Papalikod. I-play mo na. Nakaka-play na. Mga kalingap, mga kababayan natin, mga ka-OFW. Pupunta po tayo dun sa Bakawan po. Doon sa Bakawan na yun. Yung Bakawan po. Meron po akong titingnan muna. So mga kalingap, ngayong araw po ito ay housing na sabi ng ito po yung lugar kung saan ay pwedeng magtambay at ma-relax. Yan po. Kita. Yan, tabing dagat po yan lahat, mga kalingap. Ito yung tabing dagat. Kung saan ay dito po ako pansamantala nakatambay and nagtatrabaho. So ngayon, meron po ako dito na ipapakita sa inyo na mas maganda. Ito po yung ano, sa sobrang lawak ng Bakawan, ano, mga kalingap, mga kababayan natin, mga ka-OFW. Ngayong pong araw na ito ay araw ng Biyernes. So yan, araw ng Biyernes. Kung saan ay pupunta po ako dito upang makita po ninyo ang lugar, ang tanawin. Eh, hopefully po, no? Punta ko lang sa inyo, mga kalingap, hibas po yung dagat, ano, grabe ang hibas. Mapakahibas po ng dagat na ito. Kung saan ay hibas na hibas talaga. Dito po, kadalasan, nakahuli po tayo dito ng tubig. Ito po yung ito, kadalasan, hibas po yan, mga kalingap. Lahat po yan hibas. So, kaya lang, sa sobrang kahibasan po, yan hanggang doon. Ay sari-sari po na po ito. Hibas po yung dagat ngayong araw dito. So, makikita po natin ang tabing dagat na yun, kabila daw na yun, ay tinatawag pong kabilang isla po na yun ay ibang lugar na po yung, mga kalingap. So, napapansin po natin, ano, sobrang lawak ng dagat, sobrang laki ng dagat, at napakalaki po ng pinagmulan ng tubig na ito. At maraming laman dagat po, mga kalingap. So, hibas po siya at pagmamaga po, nakikita po natin, hindi ko po nabibidyo, ano, nakikita natin pag mamaga po ay medyo ito ay hindi po gaanong hibas. Hindi po ito, ano, puro tubig na po ito. Pag malakas po ang tubig, bumabalik po. Pero pagdating po ng ganitong oras ay medyo po medyo mababaw po ang tubig, mga kalingap. Mapapansin po natin dito, Ay ang dami pong ano, bato. Ito yung tirahan kung saan ay tirahan po ng bangka, tirahan ng mga isda, ano, bakaw ay yung ano, yung tawag nila dito ay yung bato na matalas po. Basta kung ano pong tawag nun. And nakakakuha po silang ganito po na pang laman dagat. O ito yung ano, tinatawag po nila. So ito po, nakikita po natin ang hanap buhay po dito, no. Pakita ko po mga kalingap kung saan po ang hanap buhay po dito ay pangingisda talaga. Yan, ito yung bangka mga kalingap po. Bangka. Yung bangka na ginagamit paglalaot. So pag wala pong laot, pag wala pong maulan, masama ang panahon, hindi po tayo nakakapaglaot, ano? Nakikita po natin naman. Ano, mga kalingap, mga kababayan. Ito po yung bangka kung saan ay pwede po tayong maglaot po yung mga tao. Ito po yung ginagamit na baruto. Kung tawagin po dito ay baruto. Kung sa Tagalog po, sa Bicol kasi sabi nila ay baruto po ito sa kanila. So po sa Tagalog ay bangka. Ano po? Bangka. So ito, ginagamit po nila. Ginagamit po nila hopefully may makina dyan sa loob. At kadalasan disagwan. Yung mga iba naman na tao na yung iba naman po ay pumupunta kung saan saan. Pumupunta kung hanap buhay po nila ay panlaman dagat po mga kalingap. So ako po nakapag-experiment sa mga bagay na nakita ko po yung kaiwasan, ang laki ng dagat na ito. At nakikita po natin ang kahirapan talaga ng mga tao. Hopefully yung mga kahirapan ay pangangailangan sa kanilang mga buhay-buhay. So nais ko po magpasalamat po sa mga nais po magbigay ng sponsor. Nais ko pong magparating, ano po, ano, meron po sa akin naghihingi ng tulong na naghihingi po siya ng bangka po na kung saan ay gamitin pong panglaot mga kalingap, mga kababayan natin. Naawa po ako sa sitwasyon niya and wala po siyang kakayanan. At isa sa lahat ay marami silang ginagawa sa ngayon. So ngayon mga kalingap, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Samahan niyo po mga kalingap kung saan po ay pwede magtago ang mga isda. Ito po yung bakawan kung tawagin. Ano mga kalingap. Ang laki-laki po ng bakawan na ito. So ito malaki talaga. Hopefully inaabot po ng 10,000 a month, ano, bago po mabuhay ito, ganitong laking kahoy.
Ay hinihintay po itong lumaki. At pag po ito malaki na, dyan po tumatago ang mga isda. Sa ganito po, yung kimpi, yung mga bungkang, sari-sari po. Kadalasan yung bungkang po ay nakukuha po pag tuyo ang tubig. Ano po mga kalingap, nakikita po natin pagagabi tuyo ang tubig. Pag tuyo po ang tubig, yan po ay pwede pong mangilaw ang mga tao dito, pang-ulam, at kung marami pong laman dagat, ano. Minsan maka-experiment po ako ngayon, maka-experiment nga ako minsan na magsama sa mga paglalaot kung paano po. Sinasabi po nila kadalasan po mga kalingap ay kitang, kawil, ano yung kitang, pero po wala po silang bilas, wala silang ginagamit ng kawayan na pang kawil sa dagat. Hopefully, kitang talaga yung tansi lang po ang ginagamit nila. Nakikita ko talaga dito. So tara po mga kalingap, pakita ko po kung gaano kalaki po ang dagat ngayon po. Yun pong dagat na yun, yun po mga kalingap, yung sobrang ano na yun. Yun na po ay tinataguan ng mga isda. At nais ko po magpasalamat sa mga solid supporters ko, sa mga OFW, na patuloy po na humahangad sa akin na bumalik kay Val Santos Matubang and kay Kuya Ate Edna Vlogs. Ito po ay wala itong kabulaan, wala po itong halong biro. Sa hindi po naka-experiment, nakakita sa akin. At unang-una, maraming maraming salamat sa mga sponsor ko noon, mula po ngayon hanggang ngayon na naghihintay pa rin sila sa akin na bumalik kay Kuya Val. Pero babalik po ako sa kanila. And pagkatapos po nito ng aking ginagawa sa aking buhay sa project na ito na construction, ako po magpapasalamat muna sa unang-una sa mga taong sumusuporta pa rin sa akin. Kasi po kung wala po kayo mga supporters ko, wala po rin po ang subscriber ko. Yung subscriber ko po talaga tumatakbo pa hanggang ngayon. Ano po ano? Tumatakbo yung subscriber ko, marami nag-subscribe sa akin and nag-follow sa aking YouTube channel. At sa aking page po, hindi ko po inisip yung page ko po na wala po yung page ko. Pero once nabuksan ko po yun, pagpapatuloy ko po yung channel ko po. Ito po, maraming maraming salamat dun sa nagbigay ng damit sa akin noon. Mula po ngayon, kahit kung paano, kahit nag-iisa-isang damit lamang natira, yung pong isa ay natira, ibinigay ko po sa tao. May nanghingi po, kaya ibinigay ko po at ibinigay ko sa kanila. Ito po, niliporme ko po sa YouTube. Ano po ang katunayan? Niliporme ko po ito sa YouTube. Hindi ko pwedeng bastusin ang YouTube channel ko. Hindi ko pwedeng mag-upload na kung ano-ano.
Walang hakang-hakang kabulaanan. Wala po akong kabulastugan na ginagawa dito sa YouTube channel ko. Sinasabi ko po, ako po ay mabait na tao. Simpleng bagay lamang po ako. At marami po akong ginagawa sa aking buhay. Hindi po ninyo nakikita, hindi po ako nagla-live, hindi ako nagba-vlog sa mga ginagawa ko po. Pasensya na po kayo, mga kalingap. Kasi isa lamang po akong dakilang YouTuber sa buong mundo. Hindi po akong gaanong kalaki ang YouTuber ko po. Ako po ay lumalaki habang tumataas yung subscriber ko po. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Sana po patuloy niyo akong pagsuportahan sa kanyang YouTube channel. Paki-like and share po, mga kalingap. Pagdating ng araw, ako po ay makakatulong sa mga tao na nangangailangan. Maraming maraming salamat po and God bless kila Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab. Maraming maraming salamat. Hayaan po natin yung mga issue. Kung anong issue na labas sa mga ano, hayaan po natin. Si Jose Francisco po, iba po ang mangarap sa buhay. Tutuparin ko po yan hanggat kaya ko po. Kaya maraming maraming salamat po and God bless. Mabuhay. Thank you so much.
I-play ko na.
Sige na.